Ito, simple at quick vlog lang tayo today. I-discuss natin today yung power of walking away. Although ito po ay madalas na po nating dinidiscuss sa mga previous video po natin, especially sa mga coaching session natin mga utol. Pero ngayon ay gusto nating i-elaborate ito dahil sa previously, napakarami pong mga clients at viewers po natin na nagsasucceed sa technique na to. The power of walking away mga utol ay parati pong ina-underestimate. Sinasabi na ay ito po ay maaaring hindi i-effect at maaaring hindi maging epektibo dahil nga po sa lalayo. Siyempre pagka ginawa ko to mga utol, pwedeng mag-signal sa ex ko na ako nga po ay hindi na po interesado, wala na pong pakialam. Pero ang hindi natin alam mga utol, ito po ay very powerful. Dahil nga po syempre pagkatapos po ng isang breakup, ang ex mo most probably ay mag-expect na ikaw ay luluha, madidepress, hahabol sa kanya, magmamakaawa at talagang hindi kakayanin yung breakup. So pag ikaw po ay nag-walk away, para bang biglang impact ito sa mga ex natin. Kaya napakabilis ng result at epekto nito mga utol, especially kung halimbawang siya po ay nakakaramdam pa rin po ng attachment sa naging relationship o naging breakup ninyong dalawa. The power of walking away, unang-una ay bibigyan ka ng pagkakataon para ma-detox at makita sa sarili mo kung ano ang naging problema, kung ano ang dapat gawin. Also, it has the tendency mga utol or power para ilayo ka muna sa ex mo. Dahil kung halimbawang kayo nga po ay nandyan, kayo nga po ay nararamdaman niyang apektado, humahabol sa kanya dahil nga po sa panic at takot na siya po ay mawala mga utol, natural hindi po niya makikita yung value natin. Ang mararamdaman niya na o-overpower ka niya. Kaya kahit anong, let's say, positivity or pakiusap or let's say pagpapakita na ikaw nga po ay strong enough or hindi apektado mga utol, ito po ay hindi e-epekto. Dahil syempre mabilis na magsisignal sa ex mo yung mga post-breakup depressions ninyo dahil first of all, kilala ka niya. It will also put your ex in a position, yung lagi natin binabanggit sa mga coaching session natin, para mag-doubt sa kanyang desisyon. Syempre natural, psychologically, pag may mga isyong ganito mga utol, especially kung breakup ito, hahanapin ng ex or dumper mo yung discussion, yung pag-uusap. Yung tipong magkakaroon kayo ng palitan ng mga kuro-kuro, idea and argue. At magkakaroon ng argument. Pagka halimbawang hindi niya naramdaman na nandun ka mga utol, sigurado magda-doubt siya doon kung tama ba ang ginagawa niya. Isa pa, ang mga ex natin, syempre po once upon a time naging source of strength din po tayo niyan, especially sa mga ganitong condition. Kung halimbawang mararamdaman niya na hindi ka na niya kaaway, wala ka na doon, hindi mo na siya sinasamahan mga kapatid, at nakikita niya na kayo po ay nag-moving forward, even though kayo nga po ay nasa breakup situation mga utol, siguradong makakaramdam siya ng panghihina. Ito po ay normal. Also, kung halimbawa kayo nga po ay gagamit ng power of walking away mga utol, ay siguradong mararamdaman ng ex mo yung impact at pagbagsak ng situation dahil dito ay siguradong hindi na niya mararamdaman yung mga behavioral privilege, mga utol. Ito po ay madalas kong tinuturo even sa mga previous vlog natin na kung gusto mong bumalik ang ex mo sa'yo, tanggalin mo slightly, gradually, or bigla yung tinatawag na mga behavioral privilege. Ano po yun? Ito po yung mga bagay na alam niyang may power at may authority siya. For example, kung halimbawang tinawagan ka niya, alam niyang bigla kang sasagot. Kung halimbawang niyaya ka niya or even nagpasama siya sa kung saan, mga utol, alam niyang pagbibigyan mo siya. Kung halimbawang humingi siya ng mga bagay-bagay sa'yo, ay talaga naman 101% na ito po ay pagbibigyan, accommodate at aasikasuhin mo. Kung halimbawang mararamdaman niya na wala na siyang ganitong klaseng authority at wala na po siyang privilege sa iyo, mga utol, ito po ay magkakaroon na naman ng impact sa kanya sa naging hiwalayan ninyo. Sa mga napapaisip at nagtatanong kung bakit puro emotional attack ang ginagawa natin sa ex natin, mga utol, or sa ginagawang video natin ngayon, dahil nga po simply pinaparamdam natin sa kanya yung mga cause and effect or consequence of the breakup. Dahil syempre pag ito po ay naramdaman niya, mga utol, magkakaroon siya ng, sabihin na natin, emotional upset. At pagka naramdaman niya, mapapaisip siya, mararamdaman niya ang lungkot, mapapaisip siya kung bakit ito nangyayari. At ang tanging makikita niya na pinanggagalingan nito ay dahil sa pagkawala mo or breakup. Natural, mga utol, ito po ay hindi muna niya aaminin dahil dadaan nga po siya doon sa tinatawag na non-acceptance stage. Pero pag ito po ay talagang wala siyang nagawa at talagang pinahirapan siya ng mga situation na to, dahil nga po hindi nakukuha yung mga behavioral privilege, hindi niya nakukuha yung pansin, hindi niya nakukuha yung atensyon na gusto niya at wala nga po siyang makitang kaaway or even kausap or even ka-mind games during this situation na siya nga po ay may struggle din from the breakup, mga utol, dito niya mararamdaman na ikaw po ay harapin. Dito niya mararamdaman na kayo nga po ay reach out or even kausapin, mga utol. At syempre magkakaroon po siya ng conclusion na dapat hindi na lang po siya nakipag-break. Syempre po hindi rin po natin pwedeng alisin yung situation kapag kayo nga po ay nag-walk away, makakaiwas po muna kayo temporarily sa isa't isa. Actually, very crucial ito, mga utol. Dahil syempre magkakaroon kayo ng clarity. Dito kayo mapapaisip kung ano ba yung mga nangyari sa breakup. Reflection. Kasi syempre sinasabi ko nga po madalas, mga utol, na yung breakup hindi lang naman ito parusa or let's say problema. Ito po ay isang better opportunity rin para maging successful po tayo or para matuto po tayo sa buhay o sa pakikipagrelasyon. Kaya nga po madalas din mangyari, mga utol, naabangan tayo ng mga ex natin sa mga maaaring maging pagbabago. Pero while doing that, mga kapatid, di ba mas maganda kung halimbawang hindi kanya nararamdaman, kung mas ma-feel niya na kayo nga po ay hindi present and absent sa mga situation and absent sa mga situation na to, mga utol, Bakit? Kasi mas magiging mabilis ang resulta. Pagka nararamdaman niya na nandiyan ka, nagko-cause po ito ng delay, mga utol. Dahil whether we like it or not, ano po ba ang pinaka main purpose natin? Ma-realize ng ex mo ang value mo. Ma-realize ng ex mo kung gaano ka niya kamahal. Ma-realize ng ex mo kung gaano ka kaimportante sa buhay niya, mga utol. Kaya ito po ay mas effective kung ikaw nga po ay wala dyan para umiral yung mga positive imagination ng ex mo. Hindi yung nagkakaroon siya ng idea na kayo nga po ay nandyan pa rin, ganun pa rin, humahabol pa rin at mahina pa rin, mga utol. Kasi hindi po magagamot yung pinaka naging problema. Hindi po natin masusolusyonan yung pinaka naging cause ng breakup kung halimbawang nandyan po kayo. Isa pa kung bakit napaka-effective ng walking away, mga utol, kung kayo po ay very familiar sa mga coaching, one-on-one coaching natin dito sa PapongTV, mga utol, dito po ay isa sa tinuturo ko yung pag-inject ng fear of losing you. Bakit? Ito po ay napaka-powerful tool, mga utol, or great motivator para bumalik ang ex mo sa'yo. Dito po natitrigger ang mga ex natin para bumalik. Kaya kung ikaw ay halimbawang nagwo-walking away, mga utol, isa ito sa pinaka napaparamdam mo sa kanya. Isa ito sa mga situation kung saan napapaisip mo siya. At mas mabilis na paraan ito para maramdaman niya yung fear of losing you. At napakagaling na motivator or tool nito, mga utol, para maisip ng ex mo na ikaw ay balikan. At yung pinakapaborito ko sa walking away ay ito po ay magbibigay ng opportunity for you para lumakas, to strengthen you within while making your ex weaker and weaker and weaker. Ito pa naman yung kailangan gawin natin at kailangan nating maparamdam sa kanya, mga utol, para mabalik natin siya. Dahil ika nga, many times sinasabi ko, hindi mo maibabalik ang ex mo kung ang pakiramdam niya siya po ay napakalakas, motivated at dominante. Kaya kung halimbawa kayo nga po ay hahabol, mapaparamdam mo lang sa ex mo na breaking up with you is the right thing to do. Kailangan iiwas kita dito, mga utol. Kung gusto mong matulungan kita, pag-aralan mo, pakinggan mo, pag-isipan mo mabuti, mga utol, yung power of walking away. Napakarami nating video tungkol dyan na alam ko makakatulong sa atin. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan at syempre po bantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV.